Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Elisa, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. May sasabihin ako, pero di ko alam kung saan magsisimula. Iyon ang una kong sinabi kay Daniel, asawa ko sa loob ng labinsyam na taon, habang nakaupo kami sa harap ng dining table. Yung mesa kung saan dati puno ng tawanan, kwentuhan, at tinulang may malunggay. Pero nung araw na yon, wala. Tahimik, mabigat ang hangin. Ako si Elisa, apatnapu't dalawa, isang misis, isang ina, isang taong matagal nang nawala sa sarili. Umalis ako ng Pilipinas bitbit ang lahat ng pangarap ko sa bag, bitbit din ang puso kong umaasang mas magiging buo ako sa ibang bansa. Sumunod ako kay Daniel sa Oregon, kung saan nagsimula kaming muli. Nagkabahay, nagkaanak, nagkaroon ako ng trabaho sa isang community clinic. Maraming nagsasabing, ang swerte mo naman, Elisa. Pero hindi nila alam, unti-unti rin akong nauupos. Hindi ko maalala kung kailan ako huling humalakhak ng totoo. Yung wala kang iniisip, wala kang tinatago. Baka nung bago pa lang kami ni Daniel. Baka nung unang pagkakataon na hinawakan niya ang kamay ko sa bus habang umuulan. Baka bago pa kami naging Mister and Missus at naging abala sa mga bayarin, kontrata, overtime, at mortgage. Six months ago, umuwi ako sa Pilipinas. Hindi para magbakasyon. Hindi para umattend ng kasal o reunion. Tumakas ako. Tumakas sa lamig. Tumakas sa katahimikan. Tumakas sa sarili ko. Doon ko nakilala si Mateo. Hindi ko siya sinadya. Nakilala ko siya sa isang eco-farm sa Batangas kung saan ako tumuloy para magpahinga. Isang simpleng lalaki. May kayumangging balat, laging may bahid ng putik sa kanyang mga kamay, at may mata na parang laging may tinatagong tanong. Hindi siya gwapo sa pamantayan ng maraming babae, pero sa kanya ako unang tinanong ng, kailan ka huling minahal ng buo? Sa kanya ko nahanap yung version ko na hindi ko na makilala sa loob ng bahay namin sa Oregon. Yung Elisa na marunong tumawa, na marunong huminga, na may kaunting kapalyahan sa mga mata. Hindi ko agad pinayagan ang sarili ko. Pero nung gabing yun na umulan ng malakas at wala kaming signal, napilitan kaming magsama sa isang kubo sa bundok. Hindi ko na ikukwento ang lahat ng nangyari. Pero sasabihin ko lang, sa gabing yun, hindi lang katawan ko ang bumigay, kundi pati na rin ang mga tanikala ng guilt at pagkukunwari na ilang taon ko nang daladala. At ngayon, nandito na ako sa harap ni Daniel. Mahinahon. Hindi na umiwas ng tingin. Bitbit ang wedding ring ko sa kanang kamay ko, hindi na suot. Huminga ako ng malalim at sinabi ko, umuwi ako sa Pilipinas, pero hindi ako sa bahay natin umuwi.
I stayed with someone else. Wala siyang sinabing kahit ano. Walang tanong, walang mura. Pero ramdam ko, ramdam ko ang pagbagsak ng mundo niya sa katahimikan niya. Sa bahagyang pag-iling ng ulo, sa pagkakakuyom ng mga kamao niya. Mas masakit pa kaysa sa sigawan. Dahil yung pananahimik niya, parang sinasabing, alam ko na. O baka, hindi na kita kilala. Hindi ko makalimutan, D J, yung unang beses ko siyang nasilayan. Si Lani, nakaduster lang noon, nakasabit ang bimpo sa balikat, may hawak na tabo habang nagbabanlo ng sinampay. Tumigil ang mundo ko, pero siya, tuloy lang sa pagbanlo, wala siyang kaalam-alam na yung simpleng galaw niya, yun na ang magiging dahilan kung bakit nagkadaan ako sa lahat ng desisyon ko sa buhay. Niligawan ko siya sa pinaka-ordinaryong paraan, pandesal tuwing umaga, tulong sa pag-igib, kwento sa ilalim ng punong mangga. Wala akong kotse, wala akong savings, pero araw-araw akong anden. Minsan tinatawanan niya ako, minsan tinitingnan niya lang ako habang kunyaring galit. Pero nakita ko na agad noon, siya ang babae na hindi lang pangarap, kundi pwede kong makasama habang buhay. Nang magpasya kaming magtanan, halos wala kaming dalang kahit ano. Nakabakpak lang kami, may ilang pirasong damit, at isang pangakong hindi kami bibitaw. Tumira kami sa isang maliit na inuupahang kwarto malapit sa palengke. Doon nagsimula ang lahat, simpleng buhay, simpleng kasiyahan. Pero bawat gabi, D J, bawat gabi, parang piyesta sa pagitan naming dalawa. Mainit, malambing, laging may halong bulungan ng mga pangarap. Sa liwanag ng mumurahing bombilya, tinatakpan lang ng kumot ang lahat ng takot namin. Hindi ko man kayang bilhan siya ng mamahaling gamit noon, pero ginagawan ko siya ng kape sa umaga, niyayakap sa gabi, at palaging sinasabi kung gaano ko siya kamahal. Minsan pagpagod na kami, didikit lang ako sa kanya habang nakatalikod siya, tapos hihinga ako sa batok niya. Ramdam ko na doon pa lang, buo na ang mundo ko. Nung una akong na-assign sa barko, gabi bago ang flight ko, para kaming mga batang ayaw maghiwalay. Tahimik lang siyang nakahiga habang hinahaplos ko ang buhok niya. Huwag mong kalimutan, ako lang ha, bulong niya. Tapos hinalikan ko ang balikat niya, dahan-dahan. Mahigpit ang hawak niya sa akin, parang sinasabi ng katawan niya na ayaw niyang pakawalan ako kahit sandali. Mainit ang gabi, hindi dahil sa panahon, kundi dahil sa dami ng hindi nasabi. Halos ayaw naming matulog. Sinulit namin yung huling gabi, hindi para magpaalam, kundi para magtanim ng alaala. Para pag-anda na ako sa gitna ng dagat, may maiisip akong sandaling babalikan, yung gabi na kami lang, walang problema, walang distansya. Hindi ko inakalang babalikan ko yung gabi na yun para lang masaktan. Kasi D J, paano mo makakalimutan ng ganong lamang, tapos malalaman mong ibang braso na pala ang yumayakap sa kanya ngayon?
Pagbukas ng pinto, ang una kong narinig ay hindi ang, "Hon, kamusta biyahe," o kahit simpleng, "Namiss ka namin." Ang bumungad sa akin ay malamig na boses ni Lani, kalma, tuyo, parang automatic. "Andyan ka na pala." Parang binuhusan ako ng tubig. Hindi malamig, kundi malungkot. Wala sa tono niya ang kahit kaunting excitement. Kahit anino ng dating Lani na nililigawan ko, hindi ko na makita. Nakaupo lang siya sa may hagdan, hawak ang basang mop, pawisan pero hindi lumapit. Ni hindi man lang ako niyakap. Tiningnan ko siya. Pinagmasdan ko kung may halong hiya, kaba, kahit konting guilt. Wala, parang ako lang ang nawala ng ilang oras, hindi buwan. "Kamusta ka?" tanong ko, pilit pa ang ngiti. "Okay naman. Tulog na si Junior," sabi niya, sabay balik sa pagpunas sa tiles. Walang imbitasyon na pumasok, wala ring sulyap, parang pader lang ako. Kinabukasan ko siya hinarap. Tulog pa ang bata, maaga akong nagising, inabutan ko siyang nagtitimpla ng kape. Doon ko na hindi kinaya. Buong biyahe, paulit-ulit sa utak ko kung paano ko siya tatanungin, paano ko siya kakausapin. Pero nung nakita ko siyang kalmado, walang kahit anong bakas ng kaba, sumabog na lang ako. May tanong ako, at gusto kong totoo lang ang sagot. "May iba ka na ba?" Tumingin siya sa akin. Diretso, walang iwas. At sa pinakakalmadong boses na narinig ko mula sa kanya, sinabi niya, "Matagal na kitang hinihintay, pero palagi kang wala." Hindi ko alam kung anong mas sumakit, yung kumpirmasyon, o yung paraan ng pagkakasabi. Parang hindi na siya galit. Hindi na rin siya nagsusumbat. Parang tapos na. Parang sinukuan na niya ako matagal na. At ako, late na naman. Parang kahit anong explanation ko, wala na ring saysay. Tahimik ang kusina. Umuusok pa ang kape sa tasa. Pero sa loob-loob ko, nagyeyelo na ang lahat. "Sino siya?" tanong ko. Yung tricycle driver. Hindi siya sumagot. Tumango lang. Wala siyang sorry. Wala siyang paliwanag. Wala siyang inatrasan. At wala rin akong nakuha. Lahat ng tanong ko, sinagot ng katahimikan niya. Alam mo, D J, mas nakakatakot pala yung ganon. Yung wala kang marinig. Kasi doon mo marirealize na hindi lang ikaw ang nawalan, pero matagal ka na rin palang iniwan, kahit hindi ka pa umaalis. Hindi siya umiyak. Hindi rin ako. Pero sa pagitan naming dalawa, ramdam kong pareho na kaming pagod. Hindi agad ako umalis, D J. Kahit na gusto ko na lang lumabas ng bahay at hindi na bumalik, pinili kong manatili. Siguro kasi umaasa pa ako na may maibabalik. O baka gusto ko lang makita kung may nararamdaman pa ba siya, kahit awa man lang. Pero ang mas masakit, hindi si Lani ang unang bumitaw. Anak ko, si Junior, labing apat na ngayon. Dati, tuwing umuuwi ako galing kontrata, siya ang unang tatakbo sa akin. Magyayakap, magpapasama sa Jollibee, magpapakwento ng anong itsura ng snow. Pero nitong huling uwi ko, ni hindi man lang siya lumapit.
Nasa kwarto lang, naka-headset, parang mas excited pa siyang makalaro online kesa makita ako. Sinubukan kong kausapin. "Anak, musta ka?" Tumingin lang siya, mabilis, parang napilitan. "Okay lang." Tapos balik sa cellphone. Walang yakap, walang tanong, walang "namiss kita, pa." Gusto ko siyang tanungin, anong alam mo? Pero natakot ako sa pwedeng isagot niya. Isang gabi, narinig ko silang mag-ina sa kusina. Akala ko tulog na ako. Pero narinig ko ang boses ni Junior, mahina pero malinaw, "Ma, kailan pa yon?" "Matagal na, anak," sagot ni Lani. Tahimik. Tapos bigla niyang sinabi, "Alam ko naman eh. Pinipilit ko na lang maging okay." Doon ako bumagsak. Hindi ko alam kung kailan nagsimulang mabuo sa kanya yung distansya. Pero sigurado ako, hindi lang siya galit sa nanay niya. Galit din siya sa akin. Sa lahat ng gabing wala ako, sa mga birthday na laging may padala pero walang yakap. Sa lahat ng taon na andan ako sa litrato, pero wala sa totoong buhay. Doon ako nagsimulang uminom. Hindi araw-araw, pero sapat para makalimot kahit saglit. Nung una, tagay-tagay lang sa kanto. Pero habang lumilipas ang mga araw, mas lumalalim ang gabi, mas tumatagal ang bote. Kasi kahit anong gawin ko, hindi ko mabura sa isip ko na ako rin ang may kasalanan kung bakit siya naging ganon. Lahat ng akala kong tama, lahat pala yun pantakip lang sa tunay kong pagkukulang. Akala ko sapat na ang pera. Akala ko sapat na ang bagong telepono tuwing Pasko, o ang remittance kada buwan. Pero hindi pala kayang bilhin ng dolyar ang presensyang kailangan ng isang anak. Lahat ng bulong ng kapitbahay, naririnig ko. Kahit patahimik lang sila, ramdam kong alam nila. Yung mga tingin, yung mga iwas, parang sinasabi, ang bait mo nga, pero hindi mo naalagaan ang sariling pamilya mo. At eto ako ngayon, nasa bahay na ako, pero hindi ako kilala ng anak ko. Katabi ko ang asawa ko, pero pakiramdam ko, ako ang saling pusa. Nagkulong ako sa dating kwarto naming dalawa ni Lani. Hindi ko alam kung anong hinahanap ko, katahimikan, sagot, o simpleng lugar kung saan pwede akong masira ng walang nakakakita. Pero sa totoo lang, D J, sa loob ng kwartong yun, doon ko unang naramdaman na ako talaga ang nawala. Bawat sulok, may alaala. Yung frame na gawa lang sa popsicle sticks na may picture naming tatlo, masayang ngiti ni Lani, maliit pa si Junior, yakap-yakap ko silang dalawa. Sa ilalim ng kama, naroon pa rin ang lumang kahon na pinagtataguan niya ng mga sulat, mga tiket, at mga lumang kwento ng pagmamahalan na akala ko ay para lang sa mga pelikula. Bumukas ang kahon, at sa loob nun, may isang sulat na agad kong nakilala. Nakapilipit na, may mantsa na ng luha o kape, hindi ko sigurado. Pero pagkabasa ko ng unang linya, parang binatukan ako ng sarili kong damdamin. Miss na kita, kahit alam kong kailangan mong gawin to. Sulat yun ni Lani, first kontrata ko pa lang. Noon pa lang, ramdam ko na ang lungkot niya. Pero pinili ko pa rin umalis. Kasi iniisip ko, mas lalaki ang respeto niya sa akin kung mapapatunayan kong kaya kong magtaguyod.
Kung ako yung provider, yung lalaki. Pero habang binabasa ko yung bawat salita, napagtanto kong hindi lang pamilya ang dahilan kung bakit ako umalis. Umiiwas din ako sa bigat ng responsibilidad, sa pressure ng pagiging asawa, sa intimacy na hindi ko alam kung paano i-handle. Kasi D J, lalaki ako na lamaking walang yakap ng ama. Wala ring "I love you" mula kay Itay. Puro, magpakalalaki ka. Kaya akala ko, ang tamang paraan ng pagmamahal ay pagpapakain, pagpapadala, pagbibigay. Hindi ko nakita na si Lani, ang hinahanap ay hindi ginto, kundi yakap, hindi tiket papuntang Disneyland, kundi oras para sa kwentuhan sa labas ng bahay. Hindi bagong T V, kundi pagtitig sa mata niya habang sinasabi kong mahal ko siya. Kaya siguro, kahit gaano ako kasuccessful sa labas ng bahay, palpak ako sa loob nito. Dahil hindi ko natutunang magsabi ng totoo. Hindi ko natutunang maging marupok. Hindi ko natutunang maging nandito, yung talagang andito, hindi lang pisikal. Napahiga ako sa kama naming luma. Napapikit. At sa unang pagkakataon, umiyak ako. Tahimik. Hindi yung iyak na may paninisi, kundi yung iyak na punong-puno ng pag-amin, na hindi lang ako iniwan, ako rin ang unang umalis. Inaayos ko ang mga gamit ko nang makita ko ang lumang notebook ni Lani. Nakasingit lang sa ilalim ng lumang planggana sa aparador, parang tinago pero hindi tinapos itago. Parang handang matagpuan kung handa na akong makita. May alikabok pa ang cover. May pangalan niya sa gilid. Lani R. Kulay asul. May konting mantsa ng langis o pawis. Pamilyar. Kasi yun yung notebook niya noong buntis pa siya kay Junior, ginagamit niya pang lista ng grocery at reminder sa prenatal check-up. Pero pagbungad ng unang pahina, hindi listahan ang laman, kundi gutay-gutay na damdamin. Alvin, mahal kita. Pero minsan, parang hindi ko na alam kung asawa pa ba ako, o taga-kolekta ng padala. Hindi ko sinasabing mali ka. Pero nasasakal ako sa katahimikan natin. Huminto ang puso ko sandali, D J. Hindi ko alam kung anong mas masakit, yung malaman mong niloko ka, o yung matagal ka na palang hindi minahal sa paraang akala mong sapat. Bawat pahina, diary entries niya. Mga gabing umiiyak siya habang tulog si Junior. Mga araw na gusto niyang sumulat sa akin pero hindi niya alam kung papaano kasi baka madagdagan lang ang iniisip ko sa barko. Mga panahon na kailangan niya ng kausap pero wala siyang ibang nalapitan, kundi siya. Si Eugene. Oo, yun ang pangalan ng tricycle driver. Pero hindi lang pala driver. Hindi lang pala tagahatid sa palengke. Kababata niya. Unang crush niya. Una niyang dance sa J S Prom. At habang ako'y nasa laot, sinasagip ng alon ng kinabukasan namin, siya naman ang naging kanlungan ni Lani sa bawat gabing kailangan niya ng tao, hindi ng padala. May entry pa nga roon na hindi ko kayang kalimutan, pinilit kong maging masaya. Pero parang asawa lang ako sa mga resibo. Ang hirap mahalin ng lalaking wala palagi. Lalo na kapag may isang tao dito na hindi mo kailangang pakiusapan para pansinin ka, kasi andan siya kahit hindi mo tawagin.
Sobrang tahimik ng kwarto pero parang sumisigaw ang lahat. Gusto ko siyang sisihin. Pero anong karapatan ko kung ako rin ang nagkulang? Kung ako rin ang nagtulak sa kanya palayo, habang hawak ang paniniwalang sapat na ang sakripisyo kong tumawid ng dagat? Hindi ko alam kung anong klase ng sakit to. Hindi siya ordinaryong selos, hindi lang galit, parang grief, pero hindi sa pagkamatay ng pagmamahal, kundi sa katotohanang ako ang nagpahintulot nitong mamatay. Paano mo huhusgahan ang taong napagod magmahal mag-isa? At paano mo hihilingin na bumalik siya, kung sa unang pagkakataon, may taong talagang nandun? Alas nuwebe ng gabi, mabigat ang hangin sa looban. Yung tipong wala namang ulan, pero parang may bagyong darating. Tahimik ang kalsada, maliban sa ingay ng mga kuliglig at mahinang huni ng radyo mula sa karinderya sa kanto. Doon ko siya nakita, si Ernesto. May bitbit siyang supot ng pandesal, nakasando, at may bahid ng grasa sa mga daliri. Parang ordinaryong gabi lang para sa kanya. Pero para sa akin, gabing buburahin ko sana lahat. Lumapit ako, diretso, walang pasintabi. Alam mo bang sinira mo ang pamilya ko? Buwelta ko agad. Huminto siya. Tiningnan ako, hindi nagtago. Wala rin siyang bitbit na takot. Hindi ko siya inagaw, pare, sagot niya, kalmado, pero buo. Iniwan mo siya matagal na. Parang sinaksak ang dibdib ko, D J. Kasi totoo, pero iba pa rin kapag iba ang nagsabi. Iba kapag galing sa bibig ng lalaking pinaniwalaan mong kumupkop sa kung anong iyo. Ngalit ang kamao ko. Gusto ko siyang sapakin. Gusto kong ibuhos lahat ng sakit. Pero kahit anong pilit ko, hindi ko maitaas ang kamay ko. Hindi dahil sa awa, kundi dahil alam kong kahit suntukin ko siya, hindi mababago ang katotohanang ako mismo ang nagtanggal sa sarili ko sa bahay naming dapat ay ako ang haligi. Ano bang meron ka at sa'yo siya lumapit? Wala, sagot niya. Pero andito ako. Doon ako bumigay. Wala akong nasuntok, pero ang buong loob ko, gum iba. Ang bigat ng mga taon na pilit kong ipinagmamalaki, lahat ng overtime, lahat ng dagat na tinawid, lahat ng padala, lahat yun biglang naging meaningless. Kasi habang nagpapakapagod akong maging provider, may ibang lalaking tumayong kaibigan. Tagapakinig, tagayakap, hindi perpekto, pero anden. Sa harap ng lalaking dapat kinamumuhian ko, ako pa ang umiyak. Hindi dahil talo ako, kundi dahil alam kong hindi ako lumaban. Lumuhad ako, D J. Hindi sa kanya, kundi sa bigat ng konsensya. Sa lungkot ng pagiging lalaking laging absent. Sa huli, hindi bugbog ang nangyari. Hindi rin insultuhan. Pero mas mabigat pa sa suntok ang natanggap ko, tanggap kong may ibang mas marunong magmahal sa babaeng dapat ako ang kasama. Hindi ko na siya pinilit bumalik. Hindi ko na rin sinubukang ipaliwanag pa lahat. Sa totoo lang, D J, napagod na rin akong patunayan ang sarili ko sa mundong ako rin naman ang nag-alis sa sarili ko. Hindi galit ang dahilan kung bakit ako umalis. Hindi rin pride, kundi yung matinding tahimik na pagkapagod, hindi sa kanila, kundi sa sarili kong pagkukulang.
Nagpaalam ako kay Junior isang hapon. Hindi ako umasa ng yakap. Pero nagulat ako nang tumingin siya sa akin, tapos sabay sabing, kaya mo pa rin namang maging mabuting tatay kahit hindi ka na dito. At dun ko na-realize, siguro may natira pa. Kahit konti, nag-resign ako sa kontrata. Tumawag ako sa opisina, hindi ko na tinapos ang buwan. Marami ang nagulat, pero sa wakas, hindi ko na sinunod ang mundo. Sinunod ko na yung sigaw sa loob ko, yung lalaking matagal nang gustong huminto pero walang lakas. Bumalik ako sa probinsya, sa bahay ng lola ko na halos nakalimutan ko nang may amoy ng tuyong damo at yero ang bubong. Binuksan ko ulit ang lumang sari-sari store na dati pinapatakbo ni Inang. Maliit lang, barya-barya, pero bawat panukli, para sa akin, ay paalala na unti-unti kong binubuo ang sarili ko, hindi para sa kanila, kundi para sa akin. Tuwing umaga, nagkakape ako sa labas, habang pinapanood ang araw sumilip mula sa likod ng palayan. Tahimik, walang deadline, walang email, walang remittance cut-off. Pero meron akong pagkakataon na matutong muli magmahal, hindi sa romantic na paraan, kundi sa mas personal. Magmahal ng sarili. Patawarin yung batang lalaki sa akin na pinilit maging matatag, kahit wala namang nagturo kung paano. Yakapin yung mga luhang hindi ko inilabas noong una akong nasaktan. Kilalanin yung Alvin na hindi lang seaman, provider, ama o asawa, kundi simpleng tao, marupok, totoo, at handang magsimula ulit. Hindi ko alam kung may second chance pa kami ni Lani. Hindi ko rin alam kung kailan muling lalapit si Junior sa akin. Pero alam kong ngayon pa lang, may nangyayaring paghilom. Dahil pinili kong huwag nang habulin ang mga bagay na hindi ko kayang ibalik at yakapin na lang yung mga natitirang pwede ko pang ayusin. Minsan, habang nagsasara ako ng tindahan sa hapon, nauupo ako sa bangkito sa ilalim ng puno ng kaimito. May malapit na bata na araw-araw bumibili ng candy, si R J. Lagi niyang tinatanong, may anak ka, Kuya Alvin? Lagi kong sinasagot, meron. Pero malayo siya sa akin dati. At lagi siyang ngingiti, sabay sabing, eh ngayon, malapit na ba kayo ulit? Hindi ko alam kung masasabi kong malapit na. Pero may mensahe na. Minsan si Junior ay magpapadala ng meme. Minsan, random lang, pa, naalala mo yung luto mong adobo? Hindi na ako umaasa ng yakap. Pero natuto na akong pahalagahan ng mga maliliit. Kasi minsan, ang pinakamaingay na sorry ay yung pinakakalma. Yung pa, na may kasamang tuldok, hindi tanong, hindi sigaw, pero punong-puno ng pag-amin. Si Lani at si Ernesto. Magkasama na sila. Alam kong hindi ako bahagi ng picture nila ngayon. At okay lang, kasi hindi ko na gustong ipilit ang sarili ko sa kwento kung saan ako na mismo ang umalis sa gitna ng pahina. Masakit pa rin, oo. Pero hindi na siya lason sa loob ko. Tinanggap ko na may mga bagay talagang hindi mo na kayang ayusin, kahit anong tibay ng sikmura mo. At ako, eto pa rin, nag-iisa, pero hindi nawasak. May araw na biglang sasagi siya sa isip ko, yung tinig ni Lani kapag galit, o yung tawa ni Junior nung una kong sinakay sa motor.
May gabi na hindi pa rin ako makatulog. Pero ngayon, hindi na dahil sa galit, kundi dahil iniisip ko kung anong ulam bukas sa karinderya o kung kailangan ko bang magdagdag ng load sa tindahan. Minsan, mapapatingin ako sa salamin. Wala na yung dating Alvin na may kayabangan sa balikat at pangarap sa mata. Pero may bago, isang Alvin na marunong na ring ngumiti, kahit mag-isa. Hindi pilit, hindi pangpostura, kundi ngiting may kapayapaan, kahit hindi nabuo.